Pirmado na sa presidente ang balaod nga nagpauswag sa barangay ug SK elections nga nakaschedule unta karong buwan sa Disyembre. Miani kini og lain-laing reaksyon. Ani ang report ni Nico Sereno.
Kagahapon, gipirmahan na ni Presidente Bongbong Marcos ang Republic Act 12232. Tungod niini, mapostpone ang barangay ug SK elections nga himuon na sa unang Lunes sa Nobyembre 2026. Gikan niini, tag-4 ka tuig na himuon ang eleksyon sa SK ug barangay. Agig reaksyon, gikuhaan namog panahom ang mga kapitan sa Mandaue nga mitambong sa usa ka seminar sa City Hall. Uyon sila sa pagpauswag.
Nagpasalamat ko kay parang atong pagserbisyo mapadayon nato sa mga katawhan.
Under the law, one term is 3 years. Kung madayon ang election this December, more or less mga 2 years rami. So, sayang ba ang time nga daghan pa ta ni PPAs or programs, projects, activities?
Of course, morespetar ta sa unsay desisyon sa presidente. Kami mga barangay captains, ready naman na sir mi kung karong December ang election or karong November. Ang amo na importante is pagpanerbisyo ra man mo ah.
3 years man na. So karon what is due na 3 years, normal ra, walay favor na dawat namo.
Concentrate kami sa pagpanerbisyo.
Para sa mga yanong lungsuranon,
Mas nindot para karong December 1 ang kuan election.
Kini usa ka ginang ang gihunahuna ang voter registration. Wala daw nakaapas ang iyang anak tungod sa kadaghan og mga tawo atol sa deadline. Maong maayo kuno nga nauswag ang piniliay.
Para naa sad sila kuan time na makapakuan sa Oh, register.
Register? Ah, kung dapat gyud wala.
Daghan pa man gud na wala naka-register.
Sa pikas bahin, miabot na sa 5,552 ang mga narehistrong botante sa Lapu-Lapu City atol sa 10-day COMELEC voter registration. Labing daghan niini ang mga new registrants nga niabot sa 2,767, 2,139 nag-edad og 15 ngadto sa 17 anyos. Gisundan sa mga nagpa-reactivate nga niabot og 348, 170 sa change of name o correction of entries, 108 sa mga reactivations with correction of entries. 17 ka mga transfer from post to local ug tulo ka mga reinstatement from post to local. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.